Ito ang isa pang dapat ninyong abangan. Ang isa sa pinakamalaking indie film festival sa bansa, ang Cinemalaya. Tampok dyan ang mga bigatin sa larangan ng pag-arte. Nasa frontline ng balitang yan si News 5 digital producer Von Belinario.
Loob, lalim, lakas. Yan ang pasabog na tema ng prestiyosong Independent Film Festival sa bansa, ang Cinemalaya. At sa pagdiriwang ng 2 dekada ng dekalidad ng mga obra, syempre, 10 pelikula pa rin ang tampok sa full-length film category na tatalakay sa iba't ibang temang panlipunan. Kabilang dyan ang entry ni kapatid star at MMFF Best Actor Cedrick Juan na Gulay Lang Manong na tungkol sa marijuana.
Yung about kasi sa Gulay Lang Manong, it's about the struggle of our farmers. And at the same time, yung maling pananaw when it comes to cannabis, na masyado siyang nasa dark side eh.
Ito ang pangalawang Cinemalaya entry ni Cedric matapos ang critically acclaimed entry niya noong nakaraang taon na Huling Palabas. Kaya naman grateful siyang makagawa ulit ng indie film. And speaking of being grateful, labis ang pasasalamat ni Cedric sa pagiging Grand Slam Best Actor nominee. Nominado kasi si Cedric sa lahat ng mga bigating award-giving body sa bansa para sa kanyang role sa MQuest at Jescom film na GomBurZa.
Siguro ganun talaga. Pag meron kang ginagawa na something na not just for yourself, na ginagawa mo siya more than yourself, lalo na kung para sa bayan mo pa, para sa hustisya.
Nagbabalik Cinemalaya rin si Pamilya Sagrado actress Mylene Dizon para sa The Hearing, sa direksyon ni Lau Fajardo na siya ring direktor ng hit Kapatid teleserye.
Cinemalaya is a very comfortable scene, kumbaga, for me. It's very welcoming. It's always nice to be back. It's always nice to do a film for Cinemalaya.
Kasama rin sa full length ang Balota, ang documentary na Alipato at Muog, ang pelikulang Love Child, gayon din ang An Errand, Kantil, Kono Basho, The Wedding Dance at Tumandok. Bukod sa mga full-length film, meron ding short films at mga special exhibition films na handog ang Cinemalaya. Mapapanood na yan sa mga Ayala Mall Cinema sa susunod na buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Von Belinario, News 5.